Hello, magandang araw mga kababayan. So meron tayong re-react na video. Ito na-refer sa akin ng isang viewer natin. Ito ay kay Ghost Hunter 88. Kasi parang naaluminigan ko tong issue na to eh. May issue na meron daw fake account sa Facebook na ginagamit sila para makapang-scam. Sila 88. Na in the first place, <laughs> kasi parang nangyayari, nagrereklamo sila Ghost Hunter 88 na may nang-i-scam daw gamit ang pangalan niya. Dahil daw parang niloloko yung mga nanonood para makakuha ng pera. Napakamot yung ano, napakamot yung ulo ko. Ano bang meaning ng scam? <laughs> Ano bang meaning ng scam? Tingnan ko ang meaning ng scam. Baka mali ako dun sa iniisip ko. Google tayo mga kababayan ko. Ano ba meaning ng scam? Scam meaning. A dishonest scheme, fraud. O, ito yung definition ng ano. O, scam definition ha. Sa Merriam-Webster tayo. Merriam-Webster Dictionary. Ang meaning ng scam, ayon dito sa ano, fraudulent or deceptive act or operation. 'Di ba? Pamimeke. Panloloko, yan ang scam. Hindi, si 88 ba, hindi ba pamimeke or panloloko yung ginagawa nila? Actually, papaano daw lang, gagawa daw sila ng hakbang eh. Interesado ako doon. Pagka halimbawa, pagka nag-complain sila sa NBI or ano, pati sila maki-question din dyan, men eh. Eh, hindi ko alam ha. Let's say, kung ano yung kahihinatnan nitong gagawin nila. Pero, ito yung video, biruin mo, nagrereklamo sila na, ano, di ba, na <laughs> may gumamit sa pang-scam. Tapos biglang, dito men, gumawa siya ng video. Duwende may pinaabot sa scammer na 150K pesos na scam niya dahil sa pagpanggap niya na siguro. <laughs> Dahil daw sa pagpanggap. <laughs> Come on.
Meron lang po ako itatanong po sa'yo. Kumusta? Wala ka bang maitulong po ni Engkanto Itim?
Sabi po ni kaibigan ninyo guys, meron daw sana maitulong siya pero ninyo. Ay, salamat nandito po kayo. Meron lang po ako itatanong po sa iyo. Kumusta? Wala ka bang maitulong po ni Engkantong Itim? Sabi po ni kaibigan ninyo guys, meron daw sana maitulong siya pero ayaw po daw niya na maparusahan ulit po ng kanilang
Ay nako, bullshit! Ayaw na naman uli maparusahan. May itutulong na naman maparusahan. Bullshit! Dito pa nga lang nanloloko na kayo, men eh. Ano ba bang credibility na tong sinasabi nyo na to na kayo ay nabiktima ng scam, eh kayo mismo gumagawa ng panloloko din? Sige! Gumawa kayo ng hakbang kapag sinabi ko manloloko kayo lahat. Yung sa duwende-duwende nyo. Ipasa nyo sa ano yan. Ipasa nyo sa NBI to sinabi ko na manloloko kayo. Tingnan natin <laughs> kung di kayo kaltukan ng NBI. <laughs> Ay, Diyos ko, this is bullshit.
Kasamaan doon sa kanilang kaharian. Sige lang ninyo, okay lang po. Pasensya na kung naitanong ko po sa iyo yan. Oo, meron lang po akong itatanong sa iyo tungkol po ito sa scammer na nanggagaya po sa account ko para lang makapag-scam po siya ng pera. Anong gagawin po namin kaibigan ninyo para po maparusahan yan? Pwede po ba na ikaw po yung magparusa sa kanya? Ay, sorry po kaibigan. Guys, sabi po ni Linyo.
Ang nakakapagtaka dito, no? Kay Linyo sila nagsusumbong. 'Di ba? Tapos wala magawa si Linyo doon sa scammer. Eh, inutil na duwende. 'Di ba? Bakit hindi kayo mag-complain tong sa NBI para matrack down? Natatakot din kayo na kayo din maimbestigahan din kayo? <laughs> Kasi titingnan yung details ng ano eh. Titingnan yung details ng reklamo eh. 'Di ba? Ano ba nireklamo? Ginagamit po ang pangalan ko, nagbebenta po sila ng ganito. Kasi parang yun ba ang dahilan? Or nanghingi po sila ng donation gamit ang pangalan ko. 'Di ba? Then ikaw, iimbestigahan ka rin. Bakit ka ba, ano ba yung ginagawa mo? Bakit ikaw nagagamit? Sasabihin mo sa investigator kasi may duwende po kaming alaga. Yari ka na agad dun, men. Kaya ang resort nito, kay Linyo nagsusumbong na si Linyo inutil. Walang magagawa.
Pabayaan mo. Kasi yung page daw po ng scammer na yan ay hindi po magpakailanman. Bakit po ninyo, ano pong gagawin po ninyo doon? Kasi marami na po siyang na-scam po na pira dahil po nag-order po siya ng sinukuan sa atin. <laughs> Meron po nag-order sa atin na 10 kilos at saka 100 bote na ano, langis po.
Hindi ko tutuusin yung sa inyo na yan, yung pinagbebenta-benta nyo na yan, yung ino-order sa inyo. Pwede kayo yariin dyan, men eh. Tapos sasabihin yung gamot-gamot yan. Alam ko may kaso yan, men eh, yung nagbebenta ka ng, ano, ng mga gamot na yung kiniklaim mo na hindi totoo. Baka pwede kayo yariin dyan, men eh. Sa mga pinagagagawa nyo na yan eh. Tapos ang kapal pa ng apog nyo na kayo pa yung ano, binibiktima ng scammer. Asan ang utak ng mga nanonood dito? Or ng mga supporters nito? Hindi pala nanonood kasi isa rin ako sa nanonood eh. <laughs> Sa mga supporters pala, sa mga sumusuporta nito.
Di kaya siya po yung nag-order sa atin? Sabi po ni kaibigan ninyo guys, titingnan ko muna. Meron ka bang maitulong sa kanya ninyo para po ay mabigyan po siya ng parusa? Ang sabi ng kaibigan ninyo guys, bawal po daw sila.
Bawal. Kasi nga inutil. 'Di ba? Pero yung dating binata na nagwasak ng bakod ng ano ni Linyo, sinugatan ni Linyo, 'di ba? Yung pwede. Ito hindi. Ito bawal. Eh, ini-scam na kayo. Ginagawa na kayo ng ano, ginagawa na kayo ng hindi maganda. Come on. Come on, man. Come on. <laughs> Wala. Hanggang ganyan na lang kayo. Panakot na lang kayo. 'Di ba? Katulad dati, pinagmumura ko yung mga yan, eh, mga duwende mo eh. O ano nangyari? Wala, 'di ba?
Dahil po, alam po ni kaibigan ninyo na hindi po talaga magpakailanman yung channel niya na
Wala, umaasa na lang kayo na ano, na ma-take down yung channel. Inutil ang duwende nyo. Kagaling-galing niyan ano, kagaling-galing ng duwende nyong lumaban sa mga elemento. Diyan sa scammer lang sa FB, hindi malabanan. Eh kung tutuusin, ba't siya parurusahan doon? Makatwiran naman na parusahan mo yung scammer eh. Kasi masamang tao yun eh. O bakit hindi magawa ni Linyo yon? Kasi nga peke yung Linyo nyo.
Fake! <laughs>
Pangunguha po ng mga videos natin at saka
Ay, nako! Diyos ko.
may araw pa rin na makakasuhan po siya.
Wala. Wala. Ano? May araw na?
Salamat pangunguha po ng mga videos natin at pang-i-scam po sa mga tao kasi po may araw pa rin na makakasuhan po siya.
Oh. Try nyo! Domino effect yan, men. Para kayong kumuha ng bato na ipupukpok sa ulo nyo. Kasi iimbestigahan pati yung content nyo din eh. <laughs> Ito sila, 88, hindi nag-iisip ng ginagawa, ano. Sa bagay, ito, siguro pananakot na lang tong ginagawa nito. Pananakot na lang to, men eh. Di ba? Curious ako, gusto kong ano, yung scammer na yan, gusto ko isumbong nyo yan. Curious ako. Maaari pa nga, ipatulpo nyo pa yan eh. Tulungan nyo, yung mga ano, ilan ba subscribers na 88? 120 plus ka na, no? 120 plus thousand na subscribers. Magtulong-tulong kayo na i-report kay Tulfo para matulpo yan si 88. Di ba? Para maano yung scammer. <laughs> Hindi kayo pagkakaltokan ni Tulfo sa gagawin nyo. <laughs>
Ninyo. Maraming salamat po. Ano po ang maidadagdag mo po sa atin?
Ay, nako, wala.
Kasi parang di na maganda talaga yung ginagawa po niya.
Wala, hanggang ganyan na lang kayo. Di ba? Nakikita nyo dito, ano, pagaguhan na lang ng pagaguhan to eh. Parang kino-convince na lang ito yung mga follower niya na hanggang doon na lang ang magagawa nila. Well, believe ako pagkakakasuhan talaga nila yan, di ba? Pero I don't think so. Hindi, maybe, no? Pag nakaipon ng lakas ng loob si 88 na ano, iakyat yan sa kinauukulan. Maybe. Marami naman silang pera eh. Diyan sa scammer na yan. Pero most probably hindi nila tutuloy. <laughs> Kasi alam nila sa sarili nila sila fraud din eh.
Sabi po ni kaibigan ninyo guys, pabayaan mo yan.
No, pabayaan. Karma, wala. Hanggang karma na lang eh. Di ba? Hanggang karma na lang ang makakapitan nila eh. <laughs> Hindi nyo ba naiisip 88? Sa dinami-dami ng kasinungalingan na ginawa nyo, hindi ba nyo ba isipin na ito yung karma nyo na nagamit kayo sa pang-i-scam? Hindi ba sumagi sa isip nyo na kayo yung nakakarma ngayon? Di ba? Tandaan nyo, men. Alam ba kung may marami man ang naano nun, kayo ang puputukan yan eh. Pangalan nyo yun nandun, men eh. Gawan nyo ng paraan yan. Di ba? Filean nyo ng kaso yan, men.
Hindi na pwede guys na siya po yung magbigay ng
Hindi! Wala, palusot lang. Ano pa silbi ng duwende mo? Ano pa silbi ng duwende mo? Yung duwende mo nga naihian lang yung punso, paparusahan na yung ano eh, yung mga umihi sa punso eh. Yan pang ginamit siya sa pang-i-scam. <laughs> Wala. Wala. Wala kayong magagawa.
Alam niya kung sino ang dapat magbigay.
Wala.
Pabayaan lang muna natin kasi
Pabayaan kasi nga wala kayong magagawa. Wala kayong magagawa. Kaya pabayaan na lang natin, di ba? Kaysa may gawin tayo, magmumukha tayong tanga pag may gagawin tayo. Kasi tayo, nangluloko din ng viewers eh. Ang kapal naman ng mukha natin <laughs> kung i-report natin yung nanluloko gamit ang pangalan natin kung tayo mismo nanluloko. Di ba? 88? Mahirap yung nasa sitwasyon nyo ngayon.
balang araw meron po daw siyang
Eh, nako! Ah, balang araw.
tanggap po na
Hindi, wala. Hanggang ganyan ka na lang. Wala. Wala. May nasabi pa si Baby Boss eh, na, kay Baby Boss ba yung ano, yung video? Tingnan ko nga. Baby Boss Samar. Yung sinasabi na ano daw? Ay, hindi dito. Yung sinasabi, patatapusin lang ang ano, ang December yata at parang gagawa kayo ng hakbang. Go! Go, man! Diba?
dahil po sa kanyang pangluloko sa mga tao na nag-order po sa kanya ng sinukuan na wala po pala siyang sinukuan.
Hindi ko lang malaman kung sino yun eh.
Tapos meron po nag-order sa akin ninyo yung 10 kilos po. Ngayon, nang nabigyan ko ng sinukuan 10 kilos at saka yung 100 bote na langis,
Ano yun? Nininegosyo nyo to? Nininegosyo nyo tong ginagawa nyo na to? Mayayari kayo dyan, 88.
hindi ko na po siya makita dahil po ay binablock na po niya ako doon sa ano.
May nag-order na 10 kilo. Mukha ka kasing pera! <laughs> Nag-order na 10 kilo tapos ano, 100 bote ng langis ba? <laughs> Binlock na si 88. O, anong gagawin nyo doon? Hindi ba paparusahan yon?
Sige Linyo, sige. Sabi po ni kaibigan Linyo guys, sa lahat po daw na makapanood nitong pakipag-usap po kay kaibigan Linyo, sabi po niya, kayo po daw ang pinakamalaking tulong po.
Eh, wala.
Huwag po kayong magbibigay kaagad ng pira kung hindi po ninyo sigurado yung
Kung hindi nyo sigurado si 88, kailangan kay 88 sigurado kaya kayo magbibigay ng pera.
account na yan. Kasi marami po talaga ninyo nag-order. May nakita ako doon na 3 minutes pa lang nag-order sa kanya ng sinukuan at sa langis. Iwan ko lang kung saan siya mangunguha niyan. Ayaw kong sabi po ni kaibigan ninyo guys, mas mabuti pa kung may mga tao na na-scaman po dyan, yung nag-chat sa atin, dapat po mag-cooperate sila sa atin para po ay
Oh. Oh, sila yung uutusan nyo magkaso? Ang kapal naman ng mukha nyo. Di ba? Ang kapal naman ng mukha nyo. Sila yung uutusan nyo. Eh, ano yon? Identity mo yung ano, yung ninakaw. Wag kayong papayag. Responsibilidad ni 88 yan. Tingnan nyo, ang pakikilusin ni 88 yung mga ano, yung mga naagrabyado na ano, na kliyente. Yung mga umorder. Wala, kagaguhan to. Inutil yung linyo nyo. Layasan nyo na yan. Inutil yung linyo. Walang magawa. Dito nyo lang nakikita ang katarantaduhan nito eh. Nitong linyo-linyo na yan eh. Kapag sila, napapansin ko yan, men. Alam nyo ba, nung panahon na nangangamote si 88, nakausap ko yan sa harapan namin. Actually, nasa comment section siya noon eh. Nasa taas ako eh. Ng ano eh. Wala nagagawa yung linyo niya. Kahit na hinahanap na yung address, hinahanap na namin yung address niya, tinatanong, nagsusumbong siya kay Linyo, pero walang nagagawa yung linyo niya. Tignan mo kung gaano katarantado yung grupo na yan. Tapos ang babanat pa, mananawagan pa sa mga ano, sa mga naka-order, baka kayo pa yung uutusan na makikooperate.
mabigyan natin at mabigyan po ng
Mabigyan natin. Nauutos. Come on.
tagamba para maparusahan at
Wala. Bakit iuutusan mo yung ano? Yung mga kliyente mo? Actually, dapat nga ikaw yung maidemanda dyan eh. 'Di ba? Tinake advantage mo yung credulity ng mga kababayan natin. Article 318. <laughs> Ewan ko kung pasok pa sa ano yan, sa Yung sa medical, ano no, medical malpractice. 'Di ba? Kasi nagbibigay kayo ng gamot na hindi effective eh. Eh tingnan natin, ano, tanongin natin sa nakakaalam ng batas.
Mabigyan po ng kaso.
Wala.
Salamat, kaibigan, sa
Bakit ano? Bakit uutusan mo yung ano? Ikaw hindi ka magkakaso? Kukuyakoy ka lang diyan? Yung mga supporters yung hihikayatin mo magkaso? Ikaw kukuyakoy ka lang sa bahay mo? Eh ikaw yung sangkot diyan? Tingnan mo kung gaano kayo ginagago ni 88. Kayo yung encourage, magkano ang, biruin nyo ha, magkano ang naibili nyo sinukuan? Let's say, halimbawa, nakagastos kayo ng 3,000 dun sa scammer. Hindi kayo kayang ipagtanggol ni 88? Ang gagawin lang ni 88, i-encourage lang kayo magkaso dyan? Eh walang kwentang ano yan. Walang kwentang leader yan. Pati duwende inutil. Ang daming palusot eh, kesyo hindi siya pwede magparusa, hindi yan. Ano ba silbi ng pagiging duwende niyan? Anong gusto? Laging ano, tagahigop lang ng pera yung duwende na yan? Tingnan nyo kung gaano kayo ginagawang tanga na ito ni 88.
iyong pag-advise sa amin kasi po sabi ni kaibigan niyo guys, wala po siyang karapatan na magbigay po ng parusa.
Wala nga, kasi hindi naman totoo yan eh. Ngayon lang ako nakakita ng duwende na walang karapatan magparusa. Pero naalala nyo yung mga loyal na follower ni 88? Naalala nyo dati? Yung may bata na pumunta doon sa punso at binaboy yung punso ni Linyo. Nagkaroon ng sugat. Kasi pinarusahan daw ni Linyo. O, kita nyo na? Yun kaya ni Linyo, pero pag yan na sobrang maraming pinirwish yung follower niya, di ba? Maraming minamahal si Linyo na viewers niya na pineste. Hindi niya magawa ng paraan. Hindi magawa ng paraan ni Linyo. Tingnan mo, iiwanan din kayo sa ere niyan. Pag kayo halimbawa na-scam kayo niyang scammer na yan, let's say nakapagpadala kayo ng 20,000 or ano, walang gagawin sa 88 yan, kukuyakoy lang sa bahay yan. Habang kayo yung uutusan na mag-file ng magkaso. Di ba? Tingnan mo kung gaano kawais to si 88. Siya na yung may legal standing eh. Ninakaw yung identity mo, di ba? Hindi ka magkakaso. Hahayaan mo pa yung mga kliyente mo na magkaso dyan. Ano silbi mo? Anong silbi ng duwende mo?
Kasi yung mga tao, yung mga followers natin, kayo po daw ang malaking tulong dito.
Wala. Wala. Wala! Hindi! Punyeta! Ikaw yung influencer dyan eh. Ikaw yung may responsibility niyan. Bakit uutusan mo yung mga followers mo? Eh, biktima yung mga yon. Ikaw magtatanggol dyan. Ang kapal ng mukha mo!
Napakakapal talaga ng pagmumukha nito. Habang nakakuyakoy ka lang sa bahay mo, yung mga ano mo, yung mga followers mo ang pahihirapan mong mag-file ng kaso diyan. Eh kung tutuusin, ikaw yung main ano diyan eh. Main culprit diyan eh. Na-realize nyo kasi dalawa ni Baby Boss Samar na walang patutunguhan pagka finailan nyo ng complaint yan kasi kayo, may iimbestigahan din kayo.
Salamat kaibigan ninyo. Hindi ko po kayo Oo.
Tarantaduhan.
Maraming salamat sa yung
Katarantaduhan.
Kasi
Katarantaduhan.
Ayaw kong mabahiran ba ng hindi po maganda ginagawa ng tao na yan dahil po yung account na yan, videos ko.
Woo! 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 O, yun na nga eh.
Yung
Yun na nga eh. Ninanakaw na nga yung mukha mo, pinagpapalagay nga na ikaw siya. Ikaw dapat ang may legal standing dyan. Ipagtanggol mo naman yung mga followers mo na niloloko niyang scammer na yan. Bakit hindi mo magawa? Hihintayin ko ah, dapat may gawin ka dito, 88. Kasi naagrabyado na yung mga ano, yung mga supporters mo eh. Gumawa naman kayo ng paraan. Hindi yung sahod ng sahod na lang dyan. Pambihira talaga tong taon to. Nakakahiya kayo.
Sira dito yung reputasyon natin.
Yun na nga eh, ikaw na nga masisira. Ba't uutusan mo pa yung mga ano? Kilos! <laughs> Di ba masisira kayo, hindi kayo magawang mapagtanggol ni Linyo? Kahit na nga lang sa debate, hindi kayo mapagtanggol ni Linyo eh. Di ba? Isang taon na nakararaan nung pinagmumura ko yan si Linyo, wala namang ginawa sa akin.
Pong Ghost Hunter 88 na naghihingi po ng pira. Wala. Pang shipping fee lang yung hiningi ko sa inyo.
Woo!
Huwag po kayong mag PM doon Ghost Hunter
Woo! Woo!
na mahigit 9.9K followers.
Woo!
Kung gusto po ninyo, doon kayo sa GH88.
Woo!
Sa anak ko po yun, no?
GH88.
Mahigit 500 followers
<laughs> Mas mataas pa yung followers ng ano ng scammer kaysa sa legit.
pa lang yun. At saka kung gusto po niyo makapunta kayo sa legit kong account, Ghost Hunter 88, 49K followers po tayo doon.
49K.
Kaya Linyo, maraming salamat ninyo. Kasi oo, kasi sobrang ano eh, tumaas yung dugo ko dahil po sa ginawa niya kasi na pinopost ko yung account na yan na scammer. Tapos pagkatapos na nang i-post ko, nagpalit na naman po siya ng
Gawa mo na ng paraan yan, 88. Gawa mo na ng paraan yan, men. Please lang. Para sa mga follower. Kaya lang, kung alam mo rin naman na tagilid ka sa gagawin mo, wala kang magagawa.
Account. Kaya salamat po sa iyo, kaibigan. Alam ko na matagal na po ninyong sinabi sa akin na wala kayong karapatan na.
Wala! Walang karapatan, nagparusa nga yan eh. Di ba? Nagparusa pa nga yan eh. Pinuntahan nga kayo kamo ng magulang ng pinarusahan ni Linyo. Tarantaduhan talaga ni 88. Bahala kayo dyan. Maniwala kayo, magpauto kayo na magpauto kay 88. Anyway, yan lang po. Maraming salamat.
Gumising ka.
Bye-bye.
Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang Pilipinas.